Kwento mo na paano ka napunta sa Echo. Ayoko kasi na may kapalitan ng ano guys, S9. That may kapalitan ako ng S9 eh. Kaya ako umalis ng Bren.
Ayun na, sobrang nakakatuwa na ano, napag-perform si Zaida ng sobrang ganda. Tsaka overall lahat ng ano yun, lahat nung ano niya, teammates niya yung apat nag-step up this game against Omega.
Confident ni Zaida, talagang pinakita niya yung kung paano niya ginamit yung Ling. Talagang on point halos lahat.
Yes po. Kanina sinabi niya, siguro wag lang ako kabahan at wag ako matakot sa kalaban. Yun. Galingan ko lang daw. Para sa akin na alam ko na yun yung mangyayari pag natalo kami, pero hindi ko na iniisip yun na nag-focus ako sa team namin kung paano kami lalaban ng ano mas malakas. Siguro hinahanda ko rin yung sarili ko palagi. At kada gabi lagi ako nagdadasal na ayun, sana hindi mangyari yun. Sana matulungan niya ako kung mangyari man yun. No? Sana hindi ako sumuko ganun.
Naging ganun yung opinion nila kasi parang yung nangyari nun, nagkaroon ng technical problem eh. Nung nagkaroon ng redraft, kaya siguro hindi buo yung pagkapanalo na para sa sarili nila. Kaya yun, ngayon, mas paghahanda namin maigi yung drafting namin, tapos dodoblin din namin yung practice namin, pati mga preparation para sa laban namin sa Onic.
Oh, may gigil kasi ano eh, kumbaga, lamang kami din that time eh. Kumbaga, ahead kami, kumbaga, hindi naman totally yung malaki chance. Kumbaga, may chance talaga. Yun lang. Kaso, ganun talaga. Technical difficulties, may technical problems na redraft.
Nakuha rin kasi namin din yung first turtle eh. Tapos yung drop namin nun, parang para sa amin lamang rin kami, comfort picks din. Tapos biglang nung nagre-drop, nalugi kami sa drafting kaya medyo naging ganun yung scenario.
Yun lang talaga. Rules are
Sa ngayon, hindi namin iniisip yun eh. So far, ang gusto namin is manalo lahat ng ways para manalo dito sa team. Kumbaga, mga options ba? Ito yung kumbaga isa sa mga options si Zaida, mag-step up. And Karl, hindi namin si Karl eh. May time na lalaro pa din siya. Hindi natin alam next week.